Good day guys, Istudyantech here. Panibagong video na naman ang ating gagawin, meaning panibagong projects na naman ang matututunan ninyo for today's video. So, ano nga ba yung gagawin natin ngayon? So, gagawa tayo ng uh, automatic uh, faucet or automatic water dispenser sa video na to. So, nakakita naman kayo sa ano, 'di ba? Sa mall, pag pumupunta kayo ng mall, 'di ba, meron dong faucet na sensor na kung saan pag tinapat niyo yung kamay niyo ng ganito, then magdi-dispense siya ng water. Ayun yung gagawin natin for today's video, using yung mga sensor natin. Okay? So, bago tayo mag-umpisa, make sure na nakasubscribe ka sa ating YouTube channel. And, ayun nga, uh, pa-like and <laughs> comment, comment na lang din. And thank you kung nakarating ka sa moment ng video na ito. Okay? So, ayan. Uh, ano nga ba yung mga ano, mga kailangan nating electronic components para sa ating automatic uh, water dispenser? So, ayan. Kailangan natin ng Arduino Uno. So, Arduino Uno, hindi na siya bago sa inyo. Dito tayo mag-upload ng code. Okay. So, ultrasonic sensor. So, hindi na rin siya bago sa inyo. Ang gagawin niya is i-read niya yung ating kamay. And once na ma-detect niya yon, ayun yung kanyang function. Okay? Meron tayong another uh, electronic components, which is yung ating relay. So, ayan yung ating relay. So, si relay, siya yung magti-trigger ng once na makadetect siya ng isang object or yung ating kamay, ay uh, iti-trigger niya yung ating relay. Then, after ma-trigger ng ating relay, ay i-open niya. Ito nga, connected si water pump doon kay ating uh, relay. So, ayan. Pag na-trigger na si relay, mag-on si water pump and magdi-dispense siya ng tubig. Okay? So, next. Siyempre, hindi na, hindi gagana yan kung wala tayong battery holder. So, dito natin ilalagay yung ating battery. Okay? So, siyempre, yung pinakang battery kailangan natin. So, ito yung battery natin or tinatawag na tinatawag na eighteen six fifty battery. So, eighteen six fifty battery, ayan. So, dalawa yung kailangan natin. So, ganyan. Okay? So, ayan. Ayun yung mga electronic components na kailangan natin. Okay, then, um, syempre, yung mga Android wires and yung ating mga jumper. Okay? So, okay. After ng ating electronic components, punta naman tayo sa pag-upload ng ating uh, code. So, let's go!
So, ayan. After ma-, uh, ma-create yung code, so, sinasabi dito na yung, uh, meron, meron tayong ultrasonic sensor na ang maximum distance ng reading is ten centimeter. So, para kahit ano, uh, certain distance is makapag, uh, hugas tayo nung kamay. Naalala nyo, di ba sa ano, for example, lahat naman kayo is nakakapunta naman sa mall, di ba? Meron dong sensor doon sa, uh, faucet, then itatapat lang natin yung kamay doon, then nagdi-dispense na siya ng water, di ba? So, ganun yung tinatry nating, uh, idea dito sa ating project. But, uh, ay nga, ginagamit natin yung, uh, ultrasonic sensor, pero same lang din naman sila ng function. So, ayan. Kaya meron tayo dito makikita na distance. So, meron din tayo dito na, uh, condition na kung yung distance ay, uh, greater than zero at hindi naman siya bababa sa ten centimeter, i-activate niya yung relay, which is yung relay, doon nakakonect yung ating water pump. So, kapag nag-on yung water pump, pati-trigger niya yung ating, uh, I mean, pag naka-on yung relay is mag-trigger yung, uh, water pump para gumana siya. Okay? So, after nun is i-upload na natin yung, uh, code. So, para ma-testing na natin yung, uh, ating system.
So, ayan. After ma-upload nung ating code sa ating Arduino Uno, ay uh, try na natin siyang ikabit yung mga sensors natin dito sa ating Arduino Uno. Okay? So, igilid lang muna natin tong mga to and isa-isa natin silang ikabit. So, para hindi maging makalat. So, first, kailangan natin nung ikabit natin si ano. Kabit muna natin una si uh, relay. So, sa relay, tandaan, merong V C C, trigger, echo, and ground. So, lahat yan lalagyan natin. So, V C C, trigger, at um, echo. Kailangan natin ng echo. And ground. Okay. So, ayun, nakabit na natin. So, kung naalala ninyo, yung ating connection sa trigger, yung ating trigger ay connected sa number nine, G P I O pin number nine, and yung ating echo ay sa G P I O pin number ten. Then the rest is V C C, N G, N D. So, bago yan, ikabit muna natin to. So, para mas maging maayos yung distribution ng ating voltage. So, ayan. Okay na to. Then, V C C. V C C. Okay. Then, G N D. G N D, wait lang. G N D, ayan. Then, trigger sa nine. And yung echo ay sa ten. So, done. Okay na yung connection ng ating uh, ultrasonic. Di ba mas malinis yung wiring natin ngayon kumpara nung nakaraan? Kasi pinag-combine natin yung female to female pati male to male. So, ngayon, ayan, medyo maayos na siya. So, next, yung ating uh, relay. So, yung relay natin ay connected sa G P I O pin number seven. So, take note na yung ating uh, relay ay merong connection na V C C, G N D, and in. So, ang nagpaparami lang naman kasi dito is yung V C C pati G N D. Pero yung tatandaan nyo lang is yung, uh, yung mga input or outputs natin. So, V C C, G N D, ayan. Then, number seven. Ayan. So, okay na. Nalagay na siya. So, next, i-connect natin yung ating, um, battery holder saka yung ating, uh, water pump. So, unahin natin si battery holder. So, si battery holder, yung connection nito, again, uh, ito nga ganito, positive and negative. Okay? So, yung kaliwa, connect natin sa C O M. Then, ayan, okay na. So, next, yung ating, ano, uh, water pump. Yung water pump, merong red and black. So, positive and negative. I-connect natin yung red doon sa N, ano to? N C. So, ayan. So, sa ganito, ay dapat nakalagay yung, uh, meron kayong electrical tape. So, para hindi naka-expose yung ating mga tanso or yung ganito, yung mga open wires. Kasi pag nagdikit yung mga yan, uusok yan, may, or masisira, or masunog yung inyong mga electronic components. So, malaking problema yon. Okay? So, sa ganito, so, kailangan natin silang lagyan ng, um, electrical tape. So, lagyan natin. So, hindi ko na siya gaanong higpitan kasi aalisin ko rin naman siya mamaya. So, ganyan lang muna. Pero, ayan, yung safe pa rin. Okay? So, wait lang. Nagtatanggal lang ako ng... Okay. So, ayan. Ganyan ko na lang muna. Pero safe naman. Yung ground, ganyan na muna yan. Di, wala naman siyang didikitan. So, para di ako <laughs> mahirapan magalis. So, ayan. Okay na yung ating wiring para sa ating project. Di, lagyan ko na nga. Ang sakit niya sa mata. So, ayan. Okay na. So, next ay, uh, Try natin siyang i-testing. So, kung gumagana ba siya talaga. So, kuha lang ako nung tubig and then open na natin tong system. Wait lang. So, ayan. Kumuha na ako ng ano, nag-improvise ako nung uh, kunwaring lalagyanan. So, nakita nyo may tubig. So, ayan. Tas, uh, in electric, in electrical tape ko lang tong uh, ating ultrasonic sensor. Then, may ano tayo, hose. So, tas, ayan, isasala natin dito. Okay? So, let's try to open the project. Once again, uh, yung range is ten centimeter. So, mapapansin natin, uh, and open na rin yung ating relay. So, pag tinapat ko yung kamay kong ganyan, so, ayan. So, umano siya, diba? Kasi hindi pa siya, uh, hindi pa nakakabit yung ating, ano ito? Uh, battery. So, let's try again. So, this time, so, ayan. Handa na ba kayo? In three, two, one. Hugas tayo ng kamay. <laughs> Ayan, bumabaril siya. Nakita nyo? Ang lakas. So, wait lang. Labasan. Okay, so ulitin natin. So, one, two, three. So, ayan. Nakita nyo naman. So, another one. Um, wala na kasing tubig. So, ayun. Gumagana siya. Okay? So, ayan. Pag maghugas tayo ng kamay, so for example, ganyan. Okay? So, ayan. Na, uh, gumagana siya. So, pwede nyo ring i-adjust yung, ano, yung range. So, for example, kung twenty or ano, uh, mas malayo. Pag ganito, for example, yan, ganyan. Hindi siya kaya kasi nga wala naman, wala na siyang ten centimeter range. Kung lapitan natin ng kaunti, yan, ganyan. Oh, di ba? Nakapaghugas tayo ng kamay. So, meron siyang delay na one seconds. So, ayan. Okay? So, ayan. Ang lakas, ang lakas ng power niya. Ang nakita nyo kanina. So, ayan, gumagana yung ating uh, automatic uh, water dispenser. So, ayan, pwedeng hand, water dispenser, pwedeng faucet. So, ayan. So, ayun, gumagana siya. So, it's done.
So once again, nakita natin yung project, gumagana yung ultrasonic sensor, nakapag-sense siya ng uh, ating uh, kamay or ng object. Then, natitrigger niya yung ating uh, relay para gumana yung ating um, water pump. So, nakita na naman natin na sobrang lakas ng ating water pump. So, magiging uh, good project siya para sa inyo. So, once again, uh, thank you kung nakaabot ka sa uh, moment ng video na ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe, make sure na isubscribe mo na siya this time. Please like, comment, and subscribe to our YouTube channel para mas updated ka sa mga videos katulad ng mga to. Okay? So, once again, thank you. This is Istudyantech T V. Peace and wrap up.